So yan mga kadapaw, isang magandang gabi. So loading day na ngayon mga kadapaw. So time check, 5:30 na. So maglo-load tayo mga kadapaw, no? So ito, yung first bird natin. Yan, si Laylay. So sana umuwi si Laylay bukas. Yan. Gusto naman yung pakpak niya mga kadapaw. Ito yung katawan. Buo naman. Yan. First bird. Yan. Sunod naman natin mga kadapaw si Marie. Ayan o. Yan. So si Marie mga kadapaw is try natin i-pulling mga kadapaw. Try natin siya kung mananalo siya sa pulling mga kadapaw. So yung pakpak ni Marie oh. Yan. Malalaglag na. Ang katawan ni Marie, goods na goods mga kadapaw. Grabe. Namumulbos pa si Marie. So yan, second bird natin. So yan mga kadapaw, oh. Yung damit natin, i-full book na. So yung pangatlong ibon natin, si Kulatoy mga kadapaw. Yan siya. So meron pa siyang sticker dati. So kunin natin kasi isasali natin din siya sa pulling mga kadapaw. Yan. So sana manalo sila sa pulling, no? Try natin sila. So itatag team natin yung dalawa. Dalawa lang isasali natin mga kadapaw. Ayan o. Si Kulatoy. Naguts yung katawan. Ingay ng aso natin mga kadapaw. So ito yung panghuli natin. Si Pencil. Ayan. Yung pakpak niya mga kadapaw. Ayan. Ayan. So sa kabila, nalaglag na. So sana makauwi pa siya, no? Yung katawan niya, goods naman mga kadapaw. Medyo bumubuka na. So sana bukas makauwi siya. So ayan mga kadapaw, load na tayo. Abangan natin sila bukas. So yun, what's up mga kadapaw, no? Welcome back sa ating channel, Aklanflyerstv. So for today's video mga kadapaw is, yan, abangan na naman natin. So ngayon nga, nirelease yung ibon natin 6:30 sa DAO, Capiz. So nasa 53 km na mga kadapaw, no? So sinali natin yung dalawang ibon natin sa pulling, si Kulatoy tsaka si Marie. So sila yung napili natin, no? Sana manalo silang dalawa. So tag team sila mga kadapaw. Tapos, Yung dalawa is training lang, si Tensil tsaka si Laylay. So ngayon na, time check, 7:12. Ito yung forecast natin mga kadapaw. Yan. So parating nga ng ibon, 1-2 speed is 7:14. So sana nga dumating sila ng maaga para manalo sila sa pulling. So good luck sa atin mga kadapaw. So kung gusto nyo samahan mag-abang, tara. So yan mga kadapaw, 7:13 na. So medyo semi-smash yung laban natin. Madilim mga kadapaw. So sana tumagos yung dalawa nating ibon tsaka yung dalawang training natin. So yan mga kadapaw, abang-abang na tayo. Wrong pick tayo mga kadapaw, si Laylay yung nauna. Mga kadapaw, si Laylay yung nauna, wrong pick tayo. Yan siya oh. Yan. Kung pinuling natin, oh, wala pa. Yan, nabubulol na tayo. Abang pa tayo mga kadapaw, grabe. Si Laylay yung nauna. Wrong pick. Wrong pick again mga kadapaw. Training lahat ng nauna, grabe. Ayan oh, si Tensil. Nako, ano ba yan? Wala na. Talo na to mga kadapaw. Puro training yung nauna. Hanip na yan. Yan, time check na, 7:18 na. Ano? Wala, puro training yung nauna sa atin. Wala pa mga kadapaw, hindi na nasundan. Yan, daming dumadaan, no? Ronda siguro yan. Grabe mga kadapaw. Wala pa yung pinuling natin. Wrong pick. Nako naman. Ayun na, may papalanding na sa atin.
Nako, yung young bird pala natin yan. Ayan na. Nailang. Ano kaya yun? Ang dami nun. Alam, mga kadapaw, wala pa rin sila. Ayan o. Grabe, 7:24 na. Ano kaya nangyari sa dalawa? Baka na-disgrasya na. Yan, talo agad tayo sa pooling mga kadapaw. Yan, abangan pa natin sila. Ayan mga kadapaw, wala pa rin. Grabe na kaya nangyari. 7:25 na. So, silang dalawa yung pinuling natin, siguro nakapasok pa. Wala pa rin mga kadapaw. Grabe anong nangyari sa kanila. Antay pa tayo.
Anak uli? Tanan?
Wala, pero kapilian. Pinartya.
Ayan na si Marie mga kadapaw, huli. Wala pa si Kulatoy. Clock muna natin siya. 800 na lang yung speed ni Marie. <laughs> Wala pa si Kulatoy mga kadapaw. Sila yung inaasahan natin na mauna eh. Yung last training, sila yung nauna. Ngayon, wala. Wala sila. Kaya mga kadapaw, nagpakain na tayo sa kanila. Yung mga young bird natin, kulang ng dalawa. Yung isa, merong tama ng ano, serga. Yan. So, abangan pa natin si Kulatoy. Ito na lang yung kulang. Na-smash siya mga kadapaw, nabigla siya siguro. <laughs> Yan. Wala siyang kapote ah. So ayan, abang pa tayo sa kanya. So ayan mga kadapaw. Ito yung ano nila. Inumin. Yung Green Lantern natin. Yan. Si Laylay oh. Yun. Inom na. So wala pa rin si Kulatoy mga kadapaw. Abangan pa natin siya. So yan mga kadapaw, kakarating lang ni Kulatoy oh. Time check, 11. Yan, 09. <laughs> Kakarating lang niya mga kadapaw, grabe. Na-smash siya. Yan, hindi natin expect yun na magkaganon yung weather. Pero ayos lang, nakauwi pa rin siya. So yan, papakainin na natin siya mga kadapaw. Sigurado na mahinga na to. Yung kanina kasi, yung pag-arrival nila Laylay tsaka ni Pencil, medyo basa. Grabe daw yung ulan dun eh, sa south. So ayan mga kadapaw, meron pa tayong pag-asa. Training pa rin naman. So, goods na goods na mga kadapaw. Ayos, alam niyo na ah. God bless.